Pinocchio ay isang bata na kapag nagsisinungaling ay unti-unting humahaba ang kanyang ilong. Kapag nadadagdagan pa nga ang pagsisinungaling niya ay hindi niya na halos mapigil ang paghaba nito. Maya-maya pa ay sinugod na nga siya ng mga ibon at pinagtutuka ang kanyang ilong. Bago pa nangyari ang lahat, si Pinocchio ay ginawa gamit ang isang log. Naglalakad ito papunta kay Gustavo. Si Gustavo ay isang carpenter na malungkot dahil nawalan siya ng anak. Pagkakita niya sa mahiwagang log na ito ay agad niyang inukitan nito ng pormang bata. Kawangis ito ng kanyang anak na namayapa na. Sa tuwing nakikita niya nga si Pinocchio ay hindi niya maiwasang malungkot at maluha. Finally ay natapos na niya si Pinocchio. Kinakausap niya ito kahit na alam niya na hindi naman ito sasagot sa kanya. Pero isang araw ay sinabihan niya ito na tawagin siyang Dad. Laking gulat niya nang magsalita ito. At binanggit nga ang salitang Dad. Nagkaroon nga ng buhay si Pinocchio pero isang araw ay hinahabol siya ng mga aso. Habang natutulog siya ay tinapat niya ang kanyang mga paa sa apoy. Natupok ng apoy ang kanyang mga paa. Pero agad naman itong inayos ni Gustavo at nagkaroon ulit siya ng mga paa. Pagkatapos noon ay pinag-aral niya si Pinocchio.